Hello po sa lahat. So ngayon naman po, sasagot po ulit tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So ito naman ay usaping ah, closure ng kumpanya. So in short, siyempre kung may closure yan, hindi gaya ng relationship nyo na may closure. Eto may closure na masakit din. Kasi iiwan sila ng kumpanya na wala, siya- na wala man lang silang benepisyong matatanggap. Kumbaga, sabi niya, kalahating dekada rin sila na nagsama. Pero, iwanan na lang ng ganun. So, pwede ba yon sa ilalim ng batas? Buti pa relasyon nyo na kayo ay iwanan kasi pwede mo siyang palitan agad ng iba. Or kayo ba yung meron ng <laughs> meron ng kapalit agad? Hindi naman siguro. Okay, sa employment pwede, pero sa relasyon, wag naman ganun na meron pong backup. Okay, so yun lang naman. <laughs> Ah, anyway, uh, uh, seriously, pag-usapan natin itong katanungan ng isa nating masugid na follower. So, ang tanong niya is that, "Attorney, nag-close ang company dahil daw po bankrupt na ang sinaradong mga branches at nag-lay off ng mga empleyado, pero may natira pa pong mga branches din. Nagbigay po ng notice via Viber Office G C nine days before our last day at wala po kaming pinirmahan at nakalagay sa notice po ay mag-close as part of operational consolidation and efficiency strategy po." So, na di ko rin naintindihan. <laughs> Di naman. Okay, moving forward. May mahahabol po ba kaming bayad, lalo na po ako na kalahating dekada na employed sa company? Para namang yung pagtatanong is si, ah, ano to, ah, maalala mo kaya? <laughs> Hindi naman. Okay, seriously. Ang sagot po natin dyan kung may mahahabol ba silang bayad, lalo na sa kanya na kalahating dekada na employed sa company. So, ang sagot po natin dyan ay opo. Kasi eh, yung mga employee uh, who are laid off due to closure of some branches are entitled to separation pay under our labor code. Kasi yan ay considered to be an authorized cause for termination unless the closure is due to serious business losses or financial reverses. So balik tayo sa facts ng case.
O, yung kaso niya. So sabi niya kasi dito, sinirado na ang ibang mga branches. Pero meaning, operational pa yung company kasi nga may natira pa silang mga branches. And of course, yung dahilan ng kanilang closure ay part of operational consolidation and efficiency strategy, which means yung yung business na to is still uh, a going concern. Okay, nagtutuloy-tuloy pa ang kanyang operasyon. Kaya lang kailangan nilang mag uh, uh, lay off ng empleyado kasi nga dahil sa closure ng iba niyang mga branches. So, uh, going back sa nilalaman ng ating batas, so sabi kasi sa batas natin, closure is due to serious business losses or financial reverses. So, kung titingnan mo, ang ibig lang sabihin niyan ay wala nang kapasidad ang kumpanya, like nagkaroon na nga ng bankruptcy. So, ito naman kasi, uh, meron nga siyang, yung term kasi bankrupt ang ginamit, pero hindi naman eh, going concern pa yung negosyo. Kaya nag-lay off lang and it so happen ang ating letter sender ay siya yung apektado. So, ang sagot po natin dyan, meron po kayong matatanggap. So, ang next na tanong is that, how much is yung matatanggap? So, sabi sa batas is that the amount is equivalent to at least one half month's pay for every year of service or one month's pay, whichever is higher, and will be paid within thirty days of their termination date. So ngayon, pag-usapan natin ano ba kasi ang kabuuan ng tungkol sa pagbibigay ng separation pay. So ano ba yung mga grounds na binabanggit or yung mga authorized causes for termination? So una po dyan is closure of an establishment. Yan, gaya niyan. Yan, yan, yan. <laughs> Eh, joke lang. Okay, so closure of an establishment or undertaking not due to uh, serious business losses, na hindi naman to. Kasi sa tingin ko, hindi naman serious. Kasi nga, nagsarado lang yung iba, pero hindi naman lahat. Okay, and at the same time, the business is a going concern. Okay, so that is entitled to separation pay equivalent to one half month's pay for every year of service or one month's pay, whichever is higher. So, pangalawa dyan is retrenchment to prevent losses. So, ito siguro, to prevent losses kaya sila nagsarado sa iba niyang mga branches. So, of course, yung due to disease. So, kung may sakit, siyempre, kailangan mong, kailangan ka nilang i-terminate for your employment because of that sickness. So, you will be paid uh, termination pay.
So ngayon, ang tanong nyo siguro kung, na, kung saan kayo ay na-excite, kailan naman na yung separation pay is not required. So sabi sa batas, employers are generally not required to pay separation pay if the closure of the business is due to serious business losses or financial reverses. So, in the event of bankruptcy, liquidation, workers enjoy first preference regarding their unpaid wages and other monetary claims. So, huwag kayong mag-alala kasi kung pagdating naman sa liquidation, halimbawa talagang totally bankrupt na yung kumpanya na yan at talagang sinarado na yung kanilang operasyon. So, huwag kayong mag-alala kasi nga sa ilalim po ng batas, nagkakaroon ng uh, preference pagdating sa liquidation. So, when you say liquidation, yung uh, mga ari-arian ng kumpanya ay gagawin ng pera. So, ang conversion ng mga ari-arian to pera, so yung pera na yon, ang una, okay, or oh, yung unang makakatanggap doon sa conversion ng liquidation or conversion ng uh, properties to money ay ang ating, okay, unpaid wages and other monetary claims. Gaya nito, yung termination pay na binabanggit nyo. Or yung isa pa is yung, of course, yung final pay ninyo. So, employers are required to give employees their final pay, which include, of course, yung separation pay na diniscuss natin earlier within thirty days from their separation or termination date. So, I hope maliwanag po yan. So, syempre, tanong na naman nito ni Madam, uh, paano po sila magki-claim doon sa kumpanya? So, of course, to arise yung demand of your claim, eh kailangan meron ka talagang demand letter doon. So, tanungin mo doon sa kumpanya or hingin mo sa kumpanya ang inyong separation pay. So, paano nyo gagawin? Siyempre, gagawin po nyo dyan is that you communicate it through a letter. So, wala namang masamang mag-letter. So, yung letter po ninyo na yan, ipapareceive nyo po sa kumpanya. So, pwede rin po na you copy furnish yung ating DOLE para meron din silang uh, kaalaman tungkol dito sa iyong problema. Kasi kung hindi yan ma-resolve sa inyong kumpanya, so syempre you will resort outside of the company. So sino ba ang pinupuntahan kung may problema tungkol sa labor? So definitely sa DOLE or our Department of Labor and Employment, or pwede rin sa N L R C. Okay, or sa National Labor Relations Commission.
Kung hindi nyo naman po afford ang assistance ng isang private lawyer, pwede po kayong lumapit sa ating mga Public Attorney's Office or P A O sa inyong lugar. So, I hope na naliwanagan po kayo dito sa iyong problema. So, then again, I have to remind each one of you na gustong matuto sa ating mga postings na sana naman panoorin nyo kasi from beginning to end. Huwag lang yung laging sumasayaw yung pinapanood ninyo. Kasi napapansin ko yun ang ginagawa ninyo. So, Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli. Sasayaw na rin.